Mapagpalang araw, mga kasawlo! Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Wala po tayong masyadong binili sa palengke kaya dito tayo dumiretso kay Aling Puring. Carbonara at BakedMac po pala yung pa-order natin today. Kaya halos dito po natin nabili yung mga sangkap na kailangan po natin. Bumili na din po pala tayo ng ibang mga kailangan natin na wala na sa bahay, gaya ng sabong panglaba po, mga shampoo, toiletry, etc. Ganun. Every Monday po pala ay nakasanayan na naming magdala ng eco bag para hindi tayo ma-charge ng 10 pesos kay Aling Puring. Sana hindi maasog, no? Maasog! At pagka-uwi po ng bahay, sabi ko kay asawa, gusto kong kumain ng ham and egg na ipapalaman sa pan. Kaya ayan po, nag-request ako sa kanya kung pwede, ay siya yung magluto ng aming almusal.
Yan, ganyan po yung gusto kong luto sa ating scrambled egg. Gusto ko yung saktong luto lang. Ayoko ng sunog.
At nang nakaluto na po si asawa, agad-agad na po kaming kumain kasi masarap po yan. Mainit-init yung itlog at saka yung ham. Kain po tayo. Yan po pala yung almusal namin ni asawa. At habang kumakain po kami, no, nung nabusog ako, sabi ko sa kanya, parang nakaramdam ako ng tulog, ay antok. Kaya ayan po, pagkatapos na pagkatapos namin kumain, ay inasikaso ko na po yung dapat nating lutuin. Inuna, oh, pause muna. At inuna ko po yung ating bechamel para sa ating BakedMac. Ayan po yung ginagawa ko, butter, tapos harina at fresh milk po. Sekreto po sa bechamel natin ay hindi po tayo nagtitipid sa cheese. Opo, isang mangkok po na malaki yung ating cheese. At pag ganyan niya po yung ating bechamel, okay na po yun. At after naman po ng ating bechamel, ay sinunod ko na pong gayatin yung mga hotdog para sa ating pang BakedMac na red sauce. At habang nagluluto po ako ng BakedMac na red sauce, ay naggigili na po ako ng para sa pang carbonara. Naggigili! Naiprito ko na rin po pala ng crispy yung maliliit na ham na ginayat ko para naman po yan pang topping sa ating carbonara. Bangyang malagu, kalupa ko! Sinunod ko na din pong lutuin yung ating shell para sa ating BakedMac dahil papalamigin pa po natin yan para mag-double yung size. Naalala ko po pala, hindi po ko bumili ng ulam ng mga bata. At naalala ko kasi tamad po ako kasi meron po tayo ngayon. Ayan, naalala ko po meron pa pala tayong chicken breast sa ref at yan na lang po yung uulamin nila. Since hindi po ako magla-lunch, nagda-diet ako. Opo, nagda-diet ako sa kanin pero hindi sa Coke! <laughs> Ganado yung mag-voice over ya, chine. Balik na po tayo sa pagluluto, mga kasawlo. Ayan po. At ayan po pala yung ating carbonara sauce na white sauce. Niluluto ko na po. Bali, ipiprito ko muna sa Konting mantika yung ating giniling. Tapos, pagluto na po yung ating giniling, isinide ko, naglagay ako ng butter at magigisa tayo ng bawang. At pag lumabas na yung kaluluwa ng bawang, ayan, nilagay ko na po yung ating bacon and ham. At gisain lang po natin ng maigi yan. Lutuin po natin, pakalutuin natin para hindi agad masira yung ating carbonara sauce. Hindi rin po pala ako naglalagay ng sibuyas sa ating carbonara para hindi rin po siya agad sirain. So, ayan po na mga kasawlo, luto na siya. Bali, dalawang all-purpose brand yung ginamit ko dyan. Tinikman ko lang po. Tapos, okay na po. Masarap na siya. At pinalapot ko po siya sa mushroom, cream of mushroom na may konting tubig. At masarap na po yan. Timplahan nyo na lang po ng asin, paminta, at saka konting sugar, pampabalance ng lasa. At nailuto ko na rin po pala yung ating spaghetti pasta. Spaghetti pasta po yung ginagamit ko kasi parang natutuyo siya dun sa fettuccine pag ano, parang dry yung fettuccine. At ayan po, luto na siya. Tignan nyo naman po yung sahog. Sahog pa lang, sulit na po yung 75 pesos nyo per styro. Hindi po yan tinipid sa lasa at sa sangkap, mga kasawlo. Alam nyo po ba yung pinag-ano niyan, yung nakapakat sa kawali? Sinaid-said po ni asawa yan. Inano niya po, nangaus ka rin, ninapnap niya po.
Ninapnap!
<laughs> So, ayan no, nakailang play po ako <laughs> dun sa singit ni asawa. Sumisingit siya dito kasi nandito po siya sa tabi ko habang nagvo-voice over po ako. Kaya tawang-tawa po ako. So, ayan po, balik na tayo dito sa ating carbonara. Ayan, bale, tinitimbang ko po pala yan. Sulit na sulit po, 270 grams po yan mga kasawlo per styro. Tapos meron siyang cheese na toppings at yung ating pinritong ham, crispy ham. So ayan na po yung ating carbonara. Bali naka 16 po tayo na styro, tapos isang tub, request ni Bap Bap. At ayan po yung pinakamahirap na part sa ating pagpe-plate ng BakeMac, yung pag-a-assemble po sa styro, yung paglalagay po sa styro. Kasi po, may tendency na masira. Kaya pag po ano, hindi laging perfect yung BakeMac natin. Pero ngayon po, ayan, napaka-perfect nila. Perfect! So, ayan po, yung BakeMac naman natin ay binibenta natin per slice ng 95 pesos. Sobrang mura na din po yan. Matrabaho po yan. Ay! Wow! <laughs> May biglaya pa mo. <laughs> Hindi ko na naituloy yung sinasabi ko dun sa BakeMac, pero sulit na po yun. At ayan po, magde-deliver na tayo. Siyempre, unahin po natin yung taga dito sa atin, yung mga kapitbahay po natin. At pagka-uwi ko po ay Isinalansan ko na po yung sinamasan. Hindi ko alam yung sinamasan eh. Inilagay ko na po sa ating basket yung mga sa outside world. <laughs> Char! Sa ating mga taga-daan po. Daan po yung tawag natin doon eh. Sa labas ng daan po at saka sa ibang baryo. So, ayan po, kasama po akong mas mabilis po kasi pag kaming dalawa ni asawa yung magdi-deliver kesa sa ipakpak-pak ko po. Tapos, nasisira po pag hindi ko inaantabayanan yung mga order nila kasi kumakasug-kasug sa daan yung <laughs> Ayan, katula ko, yung mga order minsan natatapon, kaya sumasama na din po ako. At para maayos po na dumating sa mga customer po natin. At ayan, nakita natin sa daan si Ate Ann at inabot na natin yung kanyang order. Dito po kami pinaka-struggle na nagdi-deliver. Sa bandang Paroba po kasi yung daan po nila is pabaku-bako po. Pero kahit saang ano pa po yan, i-deliver po namin para sa mga kasawlo natin, ng mga suki natin. Ay, sis AJ, natsyempohan din natin siya. Lagi po siyang nag-order pag may BakedMac din po. At ayan, si Sis April. Sobrang thank you, sis. Laging may pa-tip po si Sis April. Sabi ko nga sa kanya, chinat ko siya. Nahiya na ako, sis. Laging may pasukli po siya. At ayan, nasa Baydbid na po pala tayo nagdi-deliver. At last na po yung sa mga kasama po ni ate na nagtatrabaho sa Good Food. So, ayan mga kasawlo, hanggang dito na lang po. Nag-enjoy po ako sa voice over natin na to. Hanggang sa susunod. God bless us all po. Bye!